6 million pesos per night. Ito ang pinakamahal na resort hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo.
What?
Kilala ang Pilipinas na paboritong destinasyon para sa mga turistang mahilig sa nature at beach. Sa dami ng mga isla sa bansa ay hindi mabilang ang mga malaparaisong mga atraksyon. Nakakahanga hindi lamang ang ganda ng lugar kundi pati na rin ang kabutihang loob ng mga tao. Ang ilan sa mga lugar na ito ay hindi basta-bastang mapupuntahan ng ordinaryong tao dahil kinakailangan ng malaking pera. Kaya ngayon ay samahan ninyo ako at ating tuklasin ang limang pinakamahal na resort sa Pilipinas. Number 5, Amanpulo Resort. Ito ay matatagpuan sa Pamalican Island na parte ng munisipalidad ng Cuyo sa Palawan. May kasikatan ang resort na ito dahil sa mga celebrities na nagbabakasyon dito. Mayroong private flights araw-araw ang Amanpulo Resorts galing at pabalik sa Ninoy Aquino International Airport sa Maynila para sa kanilang mga guest. Nagkakahalaga ng 30,000 pesos ang round-trip flight kada tao. Pwede ring magdala ng private plane ang mga guest dito. Treetop Casita ang mga pinakamurang room dito na nagkakahalaga ng halos 90,000 pesos per night. 4-bedroom Palawan Villa naman ang pinakamahal dito na nagkakahalaga ng 520,000 pesos per night para sa walong tao. Ang ating number 4 ay Nay Palad Hideaway. Ito ay matatagpuan sa bayan ng General Luna sa Siargao Island, ang surfing capital ng Pilipinas. Ang isla ng Siargao ay napapaligiran ng coconut trees, magagandang beach at marami itong surfing spots kung saan Cloud 9 ang pinakasikat. Kaya naman dinarayo ito ng mga turista kabilang na ang mga foreigners. Mayroon lamang 10 villas sa Nay Palad Hideaway. Ang pinakamura dito ay ang Superior Garden View Villa na nagkakahalaga ng 95,000 pesos per night para sa dalawang tao. Pinakamahal naman ang Perla Villa na 730,000 pesos per night para sa anim na tao. Ang number 3 sa ating listahan ay Balesin Island Club. Ito ay isang isla na may lawak na 500 hectares at kaparte ito ng munisipalidad ng Polillo sa Quezon. Meron itong sariling airport at mararating sa pamamagitan ng private plane o helicopter. Kumpleto ang islang ito sa mga activities at pati na rin ang mga pasilidad na siguradong mapaparelax dito ang mga guest. Eksklusibong mapupuntahan lamang ang Balesin Island ng mga miyembro nito. Ang membership fee rito ay nagkakahalaga ng 3 million pesos at may kasama na itong 14 nights na bakasyon sa isla. Bukod sa napakaraming amenities nito ay meron ding 28 na bars at restaurants sa isla. Mayroon ditong villages na hango sa mga disenyo sa mga popular na mga destinasyon sa mundo. Mayroon itong Balesin Bali, Phuket, Mykonos, Saint-Tropez, Costa del Sol at Toscana. Pangalawa sa ating listahan ang Ariara Island.
Ito ay pinakamaliit na isla na may lawak na 50 hectares at parte ito ng munisipalidad ng Linapacan, Palawan. Eksklusibong mapapasa inyo ang buong islang ito na mayroong 30 staffs na mag-aasikaso sa inyo. 7 nights ang kailangang bayaran upang makapunta rito at nagkakahalaga ito ng 1,750,000 pesos para lamang sa dalawang tao. At tataas pa ito kapag marami ang mga guest. 25 guests ang maximum capacity ng isla at dapat 19 lamang ang adults. Meron silang professional diving instructor para sa mga guests na mahilig mag-scuba diving at meron ding chef na tagahanda ng pagkain araw-araw. Para marating ang isla ay maaaring magdala ng sariling seaplane o helicopter ang mga guest. Pwede ring sumakay ng eroplano papunta sa maliit na airport ng Coron o El Nido at pagkatapos ay sasakay ng yate papunta sa isla. At ang number 1 sa ating listahan sa pinakamahal na resort sa Pilipinas ay ang Banwa Private Island. Isang maliit na isla na may lawak na 6 hectares at parte ito ng munisipalidad ng Roxas sa Palawan. Kailangang rentahan ang buong pribadong isla upang mapuntahan ito at ang kapasidad nito ay 48 guests. Nagkakahalaga ng 6 million pesos per night. Ito ang pinakamahal na resort hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Mayroon itong 6 na beachfront villas na may infinity pool at jacuzzi na tutuluyan ng mga guest. Kasama na sa bayad ang pagkain, spa treatment at lahat ng activities sa isla. Mararating ang isla sa pamamagitan ng 2.5 oras na helicopter flight o 2 oras na flight sa seaplane. Pwede rin sumakay ng commercial flights papunta sa malapit na airport ng San Vicente, Palawan. Pagkatapos ay may 45 minutes na biyahe ng sasakyan at 40 minutes na boat ride patungo sa isla.
Wow! Ang ganda naman!
Talaga namang nakakamangha ang ganda at nakakalula ang presyo ng exclusive resorts na ito. Ikaw, anong resorts ang pangarap mong puntahan? Aabangan namin ang sagot mo sa comment section.